Legendary lugawan sa Malolos na madalas kainan ng mga taga Bulacan. Tara, yo mga kanos, alam niyo ba ang nalaman ko? Dahil tag-ulan, marahil maraming nakagke-crave ng something masabaw o mainit. Kaya naman aking pinuntahan ang ilan sa mga legendary lugawan sa Malolos. Una sa listahan ang Sitang's na located sa Cuatro Cantos, Santa Isabel, Bagong Bayan. Malapit lang sila sa simbahan ng Santa Isabel. Sila ay nagsimula noong 1970 kaya mahigit 5 dekada na silang nagtitinda ng lugaw.
Ako si Robert Joseph Villegas, apo na ng Sitang. Nag-start kami 1970s ng lola ko. Tapos ang unang mga produkto namin ng puto, kutsinta, sapin-sapin. Tapos ngayon, wide variety na ng kakanin yung tinitinda namin.
Sinubukan ko ang kanilang LTB na 70 pesos per serving na malasang lugaw. Sobrang bagay yung nilagyan ng tamis-asim na suka, yung tokwat baboy, walang aftertaste, tapos panalo din sa lasa yung bagnet. Sikat din dito ang kanilang dinuguan na 70 pesos na bagay sa kanilang masarap na puto. Speaking of puto, marami sila ditong kakanin na tinitinda. Katulad ng puto pao, kutsinta, sapin-sapin, bibingkang kanin, bibingkang munggo, sumang yangin, sumanlatik, palitaw, biko at marami pang iba. Open nga pala sila from 7 a.m. to 5 p.m. every day. Next ay ang Susan sa nagsimula sa Guiguinto na may pangalawa ng branch sa Dakila, Malolos na malapit sa Rover Gas Station. Sila ay nagsimula naman noong 1985 pa, kaya naman sila ay may mag-aapat na dekada na.
Nag-start ang Susan's Lugawan 1985. Nag-start dito yung original talaga, yung Susan, tita ko. Bali pamangkin ako ng Susan. Bali nakilala kami sa lugaw tokwat baboy talaga. Tapos, yun yung sa suka. Yun yung binabalik-balikan talaga ng mga customer.
Ang LTB nila ay 55 pesos naman, may pagka-cloudy ang texture, mas magpapalasa yung suka sa kanya dahil sa pinakulong baboy. Samantalang laga naman ang style ng tokwat baboy, pero syempre, di mawawala ang napakasarap na suka nila as in. Madalas din bilhin ang goto nila dito na 50 pesos, tokneneng na 20 pesos at okoy na 45 pesos na masarap, lagi fresh at bagay sa suka. Open naman sila from 6 a.m. to 10 p.m. every day. Pangatlong pinuntahan ko naman ay ang Litas Kusina na located sa Bulihan, Malolos na malapit sa crossing lang ng Bulihan.
Ako si Lita De Leon. Kami ang may-ari nito, ang Lita's Kusina. Nag-start ito noong June 18, 2009.
Open na sila since 2009 at ngayon ay 24 hours silang open. Meron silang LTB na 70 pesos na in the mid of labnaw to cloudy ang texture. May kaunti kang malalasa na pakulo na pork broth at aba, dito todo crispiness ng bagnet ng baboy ang matitikman mo. <laughs> Nakakaiyak talaga. Anyway, bestseller din dito ang kanilang tapsilog na 150 pesos at kare-kare with rice na 135 pesos. FYI, di katulad ng dalawang nauna, wala silang pinaprovide na bote ng suka sa mesa. Ang apat na pinuntahan ko ang katabi ng Litas na Valenzuela Bahay Pawid na nagsimula noong 1981.
Nag-umpisa kami sa BSU sa 1981, tapos lumipat po kami dito sa diversion sa Mulihan, 2005.
Mas nakakalamang na lugaw ang in-order dito at dito din naman sila nakilala. At dahil open sila 24 hours naman, lugaw tokwa at laman ang aming in-order na 75 pesos na mas pino ang kanin sa lugaw, mas malabnaw. Laga ang laman at malalaki ang hiwa. Suka ay manamis-namis naman. Idagdag ko na rin ang pinuntahan ko noon na lugaw ni Abel na located sa Santissima Trinidad na nagsimula noong taong 1992 na open from 6:30 a.m. to 8 p.m. every day. For their LTB, sa lugaw nila malalasahan mo na lumalamang ang pinakulong baka sa kanilang lugaw na may laga na laman sa tokwat baboy. At syempre kilala din sila sa kanilang lumpiang sariwa. At makikita nyo at malalaman nyo din naman ang lahat ng lugawan na pinuntahan ko ay na-feature na sa iba't ibang programa sa TV. Para sa akin ay may iba't ibang klase sila ng estilo sa pagkakaluto ng lugaw. Kaya naman depende talaga sa panlasa at budget mo kung saan ka kakain. O ano pang hinihintay nyo? I-comment nyo naman sa baba ang paborito nyong lugawan at malay nyo, hindi ko pa yan napupuntahan. Tara na at kumain ng lugaw dito sa Malolos, Bulacan. Let's go!